Dahil sa hirap ng buhay ngayon, hindi po maiiwasan ang makapangutang tayo dahil sa kagipitan. Pero isa lang po ang maipapaalala ko doon sa mga mahilig mangutang. Number one po, marunong po kayong makiusap nung nangutang kayo. Dapat marunong din kayong makiusap kung wala kayong pambayad. Pangalawa, huwag niyo pong ipambabayad sa inutangan niyo ang inyong mga problema. Lahat tayo ay may kanya-kanyang problema. Iba-iba nga lang ng pamamaraan kung paano natin i-handle ang ating mga problema. Minsan, ang problema sa atin paulit-ulit na nangyayari. Alam niyo po ba kung bakit? Kasi hindi po natin natututunan yung mga problema na yun na ibinigay sa atin. Pero kapag natuto tayo sa lesson na ibinigay sa problema na yun, hindi na po yan mauulit. Like for example, hirap na hirap ka sa buhay, nanloko ka sa kapwa mo, nangutang ka ng pera, nagtago ka, hindi mo binayaran. Ang buhay mo ay paulit-ulit. Ang problema mo walang katapusan. Pero kapag tinigil mo yung ganyang habit mo, malamang makakaraos ka sa lahat ng problema or financial problem. Yan po ang tatandaan natin. Huwag po tayong magbabayad ng mga problema natin sa mga pinag-uutangan natin. Number three. Huwag din po tayong mangungutang na wala tayong kasiguraduhan na pagkukuhanan ng ipambabayad. Kasi dahil diyan sa walang plano na pag-utang mo, diyan ka magkakaroon ng stress or may tendency na masiraan ka ng bait dahil sa kakasingil, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pambayad. Diyan din pumapasok yung pagtago at hindi na pagbayad ng utang. Isa yun sa panluloko. Kaya bago ka mag-dive in sa mga nagpapautang, isipin mo ng million of times kung kaya mong bayaran at pagplanuhan mong mabuti.
Ano ba ang pinagkakagastusan mo? Kapag nangutang ka ba, nagdagdag ka ng babayaran mo, makakayanan ba ng sasahurin mo kada buwan? Yan po ang dapat nating isipin bago tayo mangutang. Kasi maraming mga nangungutang na kapag narinig na may nagpapautang doon, kahit hindi pa siya bayad doon sa isa, tatakbo na naman siya doon sa isa para mangutang. Kung makapag-post sa Facebook, bonggacious. Pero ang utang, dalawang taon, isang taon, hindi nababawasan or naaalalang bayaran. Bakit? Dahil hindi niya pinagplanuhan. Ang dami niyang utang na binabayaran, kaliwat kanan. Mababaliw na siya sa kakaisip kung saan kukuha ng ipambabayad. Pero hindi siya nabaliw sa kakaisip, magplano bago nangutang. Yan po ang pinakaproblema sa ating mga kapwa O F W. Kapag nangutang, masaya. Kapag siningil mo, ang sasabihin, nakapagtapos silang magkakapatid, mag-invest ka ng education kasi ang pera madaling mawala, ang education hindi. Alam mo, iisa lang masasabi ko sa'yo. Nakatapos ka nga, pero anong trabaho mo? Anong klaseng pagkatao meron ka? Ang tinapos mo, kung para sa akin, hindi importante yun eh. Ang importante kung ano yung pagkatao mo. Like for example, nangutang ka, marunong ka magbayad, marunong ka tumupad sa usapan nyo, hindi ka nanluloko, wala kang inaagrabyado or inaapakang tao para matupad mo yung mga pangarap mo. Hindi ka nagpapakain sa pamilya mo galing sa pangluloko or panlalamang ng kapwa. Yun ang pinaka the best. Kahit nakapagtapos ka, kung hindi mo naman ginagamit ng tama, mas masahol ka pa doon sa mga taong hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Bago ka magsabi ng feeling rich doon sa mga inutangan mo, siguraduhin mo na ikaw nangungutang ka, hindi ka feeling rich. Baka mas feeling rich ka pa doon sa inutangan mo.
Isa yan sa mga problema nating mga nangungutang. Kaya dapat po iwasan natin na magbigay ng negative doon sa mga taong tumulong sa'yo nung panahon na nangangailangan ka. Dahil nung panahon na nangangailangan ka, siya lang, sa dami ng kaibigan mo, ibang tao or hindi mo kakilala, hindi mo kaibigan na tumulong sa'yo. Pero ang ginagantay mo, ganyan, hindi magandang pag-uugali yan. Sinira mo na yung tiwala ng pinagkautangan mo, sinira mo pa yung pagkatao mo dahil lang sa maliit na halagang inutang mo. Kaya bago tayo magbitaw ng salita, bago tayo mag-post, think million of times kung hindi babalik sa'yo yung mga pinopost mo. Marami sigurong naiinis sa akin or nagagalit dahil ang post ko is for utang and kung paano mag-save. Bakit? Kung mai-share ko yung mga bagay na na-experience ko at mga natutunan ko sa mga vlogger na mga expert sa financial, masama po ba yun? Hindi po, di ba? Ako kumpara sa akin, kung mapapanood ko yung video na ginawa ko, may lesson akong matututunan. So, iiwasan kong gawin yun. Kung manloloko ka, dapat tigilan mo. Sana sa video na to may natutunan kayo. Hindi man ako expert, hindi man ako perfecto pagdating sa financial, pero I always love to share kung ano mga natutunan ko at na-experience para kung sino man na makapanood nito, naway may matutunan din. Kung nanluloko, naway tigilan niya yung panluloko. Kung nagnanakaw, naway tigilan niya yung pagnanakaw kasi nakakasira yan ng pagkatao mo. Bago mo ipagmalaki na nakapagtapos kayo ng mga kapatid mo, siguraduhin mo na lahat kayo nagtatrabaho kung anong natapos nyo. Lahat kayo matino ang ginagawa, walang nagnanakaw, walang nangungutang, walang nanlalamang, walang nang-aagrabyado. Yan ang pinaka-the best na gawin mo. Hindi mo kailangan ipagmayabang or ipangalanda ka sa iba na buong pamilya mo nakapagtapos ng pag-aaral or whatever. Stay humble.
Magbayad ka ng utang mo, matuto kang makiusap ng maayos, at huwag kang manloko. God bless! Thanks for watching, guys!